Ang tatalakayin natin ay ang huling propeta na ni Allah. Siya si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima." Si Allah ay hindi ama ng isa man sa inyo na makalalakihan sa inyo, subalit siya ay sugo ni Allah, mensahero ni Allah, wa khatam. Naam. At siya ang selyo, panghuli, panghuli, pangsara ng mga propeta. Siya yung last. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima. At si Allah ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Sa isang aya, sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa in kadhabuk, faqad kudhiba rusulun min qablik." Kung ikaw, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hindi nila tatanggapin o pasisinungalingan nila, ay tinanggihan din nila ang lahat ng sugo at propeta ni Allah. Paano yun? Pag ayaw nila sa'yo, ayaw na rin nila sa mga nauna. Ayaw, hindi na rin nila tinanggap si Musa, si Moises, hindi pwede pipili ka lang eh. Sapagkat bakit? Isa lang ang nag